Me again, Archie Hernandez. And for today's video guys, magra-ride tayo going to Cabanatuan. So pupunta ako doon para pasyalan ng parents ko. So sana hindi umulan, no? Samahan nyo ako. Ayan. So sana hindi tayo abutan ng ulan, no? Ayan guys, napakaganda ng daan at hindi mainit, yun lang. Medyo maulan tuwing tanghali or tuwing hapon. So expected mga two hours. Mataas na yung two hours na bibiyahin ko papunta dun sa parents ko. Alright guys, so yun lang, magkano lang tayo. Kwentuhan lang tayo anong mga ganapan dito sa daan, no. So ayun, kita tayo. Kita na tayo banda dun.
Ginagawa mo.
Alright, so papasok na tayo ng bayan ng Concepcion guys. Dito yung ruta natin kasi papunta ng Nueva Ecija. Alright, so medyo napatagal yung upload natin, no? Compared dun sa the last one. So after two weeks yata, usually nag-upload ako every week eh. Matagal na yung weekly. Pero ngayon medyo more than two weeks na rin bago yung sumunod, bago tong video na to. So kung bago ka pa lang sa channel ko guys or napadaan ka dito, please consider subscribing to my channel. So itong channel ko guys, it's more on like a daily vlog lang ginagawa ko. Pag maalis kami, binibideo ko, at saka yung mga uh, decision na ginagawa namin or ginagawa ko sa pangkabuhayan. <laughs> Pangkabuhayan. So yun, like uh, mga investment, kung titignan nyo, kung mga random videos yung mga makikita nyo sa akin, no. So sa susunod niyan, mag-upload tayo about dun sa Pomeranian dog namin. So nagpapi kasi siya. Then papakita ko sa inyo yon, mga cute na puppy. Medyo maliit pa eh, hindi nyo pa ma-appreciate yung cuteness nila kasi sobrang liit pa. So, pero papakita ko sa inyo yan. Tapos sa next, sa bago namin sila ibenta kasi nga hindi naman kami breeder. Eh medyo meron kasing lalaki sa mga pom namin kaya ayun, na preggy siya. And then hindi namin sila ikikip. So bibenta nila, bibenta namin sila sa mga mababait na future owners nila. So for sure magugustuhan nila yan. So kasi sobrang cute nila. Alright, so napansin ko yung mga <laughs> subscriber ko eh, no? Uh, lahat ng mga video ko is ninety percent hindi ko pa sila mga subscriber. So kung nakarating ka dito, please, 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 please. <laughs> Daming please ah. Consider subscribing to my channel na. Ano ba naman yung sinuport mo yung channel ko and then pag naiinip ka, pinapanood mo, no, di ba? <laughs> So ayun lang guys, no? So ito yung plaza ng Concepcion.
Paggabi maganda dyan eh. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Sabagay, makulimlim lang naman. Presko mag- mag-drive. Alright, so ayun lang guys. So sundan nyo ako or samahan nyo ako mag-drive hanggang sa makarating ako sa pupuntahan ko ng Matiwasay. <laughs> Masyado mat ma, ano yun ah. Makata yun. Oh. Alright, dun tayo guys.
A few moments later.
Sumingit na lang ako kasi kung hindi ako sisingit, na-stuck ako dun. Ang haba na ng pila dun. So buti nakamotor tayo. <laughs> Well, wala tayong sasakyan. Talagang motor yung choice natin. Tignan nyo guys. Haba oh. So ang nangyayari ngayon is parang ginagawa nila yung daan dito. One way pa lang. Di ko lang alam pa paano makaka... Ano yung go signal nila dun sa kabilang dulo kung stop na ba. Kasi sobrang haba. Natawa si kuya. Kala ko kilala niya ako. <laughs> So hindi tayo makasingit, no? Kasi tignan niyo naman, sobrang sikip ng daan. Sa lubong kasi oh. Ay, ganda ng sports car oh. Toyota. Ay, buti na lang talaga hindi umuulan. Kasi kung umuulan talagang basa ka na dito. Problema kung pagbalik nito ma bukas. Baka ganito rin. For sure ganito rin. Ah, hindi makasingit guys yun. Hindi sila makasingit kasi sobrang sikip nga naman. Sumusunod lang ako sa ano nila eh. Dadaanan nila. So, pag ano, larga tayo. Pag may chance. Oh, may larga chance guys. Kasi kung hindi tayo sisingit talagang wala eh. Motor lang ang kaya sumingit. Hindi tayo sisingit, may stuck tayo ng matagal dun. Baka abutin tayo ng siyam-siyam. <laughs> Ay. Ilang buwan na siguro to, no? Itong ginagawa dito. Ilang buwan na kaya itong ginagawa dito? Lapit na tayo sa arko ng Nueva Ecija eh. Malampasan lang natin to. Okay na ulit. Ay, grabe. Pangit ng daan. Yo guys, ang daming motor sa likod ko nakasunod. <laughs> Naiinip na rin siguro. Sawa na maghintay. Maghihintay sana ako dun sa kanina dun eh. Nag-stop pa ako ng mga five minutes. Buti na lang pala umalis na ako dun kasi kung hindi ako umalis, eh, for sure, tagal ako na-stop. So dito, at least kahit mabagal, nakalusot na. Ayan, mukhang in-stop na yata nila dun sa kabila. Dito naman sa lane namin yung pinapadaan nila. Let's see. Ito na guys, welcome to Nueva Ecija na. Mabuhay Nueva Ecija. Ay tama, siguro may mga toki-toki to doon sa dulo. Dapat lang kasi kung wala. Ah, okay. Wala silang toki-toki. Ma, um, ano yata yung ano nila, tansyahan. Good luck na lang kung walang toki-toki. Di ang tagal nilang maghihintay doon. Ayan, oh, makulimlim pa rin pero maganda yung panahon. Um, para sa akin maganda yan kasi hindi mainit masyado. Yun lang. Malapit-lapit tayo sa ulan pag ganyan yung itsura ng ulap. So Nueva Ecija na tayo guys. So, mabilis na lang to. Parang road to ano lang to eh. Road to Pangasinan. May murahang gasolinahan dito eh. So magpapagas tayo mamaya. Di ko lang saan banda yung gasolinahan station dito na sinasabi ko. Pero doon tayo mag-i-stop. Every time na every time na pumupunta akong sa Nueva Ecija, doon ako nagpapagas eh. Kasi iba-iba yung gasolinahan dito. May sixty, may, may fifty, fifty-four, mga, mga ganun. So, kaso di ko masyadong kabisado saan banda. <laughs>
A few moments later.
Di ko alam no kung nakaganda para sa akin yung biyahe ko doon. Kasi di ba nakasarado, traffic. Ang ending, tingnan nyo, wala kaming sa linya namin ng papasok, walang sasakyan. Kasi na-stuck lahat sila doon banda. Puro mga motor oh. Ay, gra-, grabe yung ano doon, grabe yung traffic. So for sure niyan pagbalik ko bukas, mainit pa mo. And ah, uh, dito na tayo sa Zaragoza. Well, almost there. So Zaragoza na tayo guys. Zaragoza na to, alam ko eh. Hmm, ito na naman. Ah, kala ko kala ko mahaba na naman yung <laughs> trafficin ko dito.
Oo, carry lang yan kung mga ganyang lubak-lubak lang or ganyan, na, hindi naman pala lubak-lubak, parang ganyan na traffic lang, carry lang yan, wag lang yung kanina. Kung kanina, literal na hirap ka makalusot eh. Dito okay lang yan pag mga ganyan. N MAX. Ganda ng N MAX, no? Di pa ako nakadrive ng ganyan. Pero kung ako pagbibigyan ng pagkakataon, A D V on N MAX. Doon ako sa A D V, ang pogi ng ano eh, ng headlight ng A D V. Yung one sixty. Okay, one fifty parang wala na rin naman silang pinagbago eh. Parehas lang naman. Yung ano lang, uh, four valve yata yung ano, one sixty. Yung one fifty hindi siya four valve. three valve or two valve siguro. Comment nyo na lang kung ilang valve ba yan. <laughs> Nakalimutan ko pero alam ko yung, uh, one sixty is four valve. Kaya medyo okay na rin siya. Hindi, hindi, hindi ko lang alam sino mabas-, mabilis sa kanilang dalawa kung N MAX or A D V eh. Pero yung im-, oh, pero ang daming N MAX ngayon, no? Parang minsan nga yung mga nakagrab, nagagrab, nagpo-food panda, naka N MAX eh, grabe, sabi ko. Eh minsan kasi nagbibigay ako ng tip doon sa mga ganun, lalo na pag order kami ng alang-aling oras. Minsan bibigyan ko twenty, ganun, ten, baba na yung ten pesos. Tapos makita-kita mo naka N MAX, no? <laughs> Pambihira, sobrang mahal, ma-, mahal na mahal pa yung motor niya. Walang sinabi yung motor ko kaysa sa gamit niya pang delivery. So, ayun. Yung motor natin, no, um, medyo may kan-, katandaan na rin to. Uh, nabili namin siya year two thousand fifteen pa. So, tagal na, uh, ten years na yata yun. Hindi. seven, eight years. Mag-eight years na rin siya. Eh, seven or eight. Basta ganun. So, stock pa rin siya to. Stock pa rin. Para, ayun. Wala lang. Stock pa rin. Wala pang pampagawa ng pamparefresh, kumbaga. Siguro kaya konti yung mga A D V sa daan is, siguro number one na rin is yung price. Kasi yung price nun nasa one hundred seventy. Yung S R P niya, or minsan iba pa eh, minsan one seventy-seven. Nung bagong labas yun, one seventy-seven eh. Di ko lang alam ngayon. Tapos yung N MAX yata, eh, N, N MAX nasa one thirty something. Pero basta mas mahal yung ano, mas mahal yung A D V. So comment nyo na lang kung ano yung mas mabilis sa kanilang dalawa, dalawa is yung N MAX or yung A D V. Ang lupit din ng N MAX eh, ano? Oh. Ang parang ang sarap pang long drive nito. Yung katawan mo relax na relax, yung upuan laki-laki. Laki pa ng compartment. So ayan na guys, kita-kita tayo banda doon. Huwag kayong humintong samahan nyo ako sa daan. So uminit na, so doon na tayo. Di ko na nakita kung saan yung gasolinahan na sinasabi ko. Pero ayun, magpapagas tayo mamaya pag nakita natin.
So yun guys, ginagawa na naman ang daan at na-stop na naman tayo. Dadaan sana ako doon, oh, kaso may tali. Para sana makalusot tayo banda doon. Kaso wala, ayun, ayun, stop na, nakita ko na. Stop na sa kabila. Pero believe me guys, mas mahaba yun doon sa kabila. Dito maliit lang to eh. Yun lang, masikip yung daan. Problema talaga yung pag-uwi ko nito bukas. Mukhang matatagalan ako sa biyahe. So arrival ko dapat after two hours nandun na ako, max na yun. So ayun, sana ito na lang yun. Kasi parang ginagawa yung daan dito banda. Masisikip pa mo yung mga dito. So ayun na, nakalampas na tayo. Hopefully wala na mga masyado sirang daan na ginagawa. Pero benefits naman yun para lahat sa atin pag natapos. Kasi maganda na yung daan, smooth at for sure magiging espalto yun. Ayun! Dito na tayo magpapagas guys. Ito yung sinasabi ko na, oh <laughs> puta, fifty-five pala. Pero pwede na yan. Parang katulad lang yan sa atin. Dito tayo magpapa-full tank guys. So dito tayo magpapa-full tank. Okay. So ayan, busog na naman yung motor natin. Full charge. Kinakabahan ako sa ulan. <laughs> Parang konting-konti na lang babagsak na yung ulan, di pa papabutin eh. Pabutin mo na ako, huwag mo nang ibuhos yan. Mamaya mo na ibuhos yan pag uh, nandun na ako. Di ko alam anong lugar to. Di ko mga kabisado yung mga barangay dito sa uh, papunta Nueva Ecija eh. Pero alam ko yung mga lugar. Pero alam ko pag nandito na ako, medyo malapit na ako eh. Kaya alam ko na malapit na ako. Kasi doon ako nagpapagas lagi. Parang yun yung pinaka-stopover ko.
A few moments later.
Kikit ng mga bata oh. Dami kong abala na daanan. Grabe. Tignan mo, oh, kikit ng mga bata. <laughs> Huwag lang sanang umulan para hindi sila, hindi masayang yung makeup nila. So parang Santa Cruzan ba yung tawag dyan? Parang first time ko makakita na, ay hindi pala first time. Mga nakikita ko yung mga naka-tricycle, naka-bike-bike pa ito, parang naglalakad. Parang Santa Santa Cruzan ng mga little ano, ano. Oo, parang ganito. Ayos ah. Ganda rin. So ang dami kong ano, no? Ang dami kong stopover na nadaanan. <laughs> Di pala stopover, parang abala sa daan ko. Yan yun, oh. Yan yung mga oras na nakakatamad. Nakakatamad umalis, nakakatamad gumalaw-galaw. Masarap parang ano lang eh. Stay sa bahay. Inuman, yan, yan. The best yan. Ha? Inuman sa mga kaibigan, no? Tamang kwentuhan lang, tapos inuman na ganyan yung panahon. Hmm.
Ayun guys, so lapit na tayo. Papasok na tayo ng Fort Magsaysay Military. Dito kasi banda nakatira yung parents ko at dito rin yung oh, maliit na business. Maganda rin naman yung daan papunta dito, presko, wala masyadong pollution. Eh, yun lang is yung daan. Um, walang masyadong espalto ang daan dito, konti lang. Uh, compare sa mga ibang lugar, especially yung Pangasinan, no? Binabalik-balikan ko yung daan dahil doon sa espalto. Pero dito, sakto lang. Kaya pag hindi espalto, medyo nakakapagod mag-drive eh, di ba? Siguro, o siguro dahil sa motor ko na rin. Kasi yung shock niya hindi ganun ka smooth compare sa mga bagong lumabas na motor ngayon. Napaka-smooth na mga suspension nila eh. Meron din spot dito na parang view deck na tinatawag nila, yung Tanawan. Okay din doon kasi medyo bundok-bundok na rin kasi yung part dito eh. Yung ruta ng papuntang Dingalan, Aurora. Crossing kasi dito yan. Yung ruta ko is pakanan ako. So alam ko kung pupunta ka ng Dingalan, yung ruta dyan is pa diretso ka. So maganda yung daan dyan, bundok-bundok nga lang. Bundok-bundok yung dadaanan mo. Tapos yung may view deck doon na sinatawag nila ng Tanawan. Okay din, maganda rin. Kita mo yung parang bangin sa baba pag pumunta ka doon sa taas nila. Dito kasi yung ruta ng ano guys, yung military base mismo. Dito yun. Bale, ayan siya. Kaso parents ko hindi sila mismo sa loob ng military base. So parang nasa gasgas na daan. So yun no guys, kung nakarating ka hanggang dito sa video na to, salamat at pinanood mo. And uh, siguro hanggang dito makukonvince na kita na i-subscribe mo yung button na yan. <laughs> Hit mo rin, hit mo na rin ang notification para updated ka sa mga future videos na gagawin ko. So yun lang guys. So, so kita-kita tayo ulit sa next video ko, and thank you for watching. Bye!